Ayan. Grabe mga kasari, mga sisi. Grabe ang init, no? Ay, parang hindi ako makahinga sa sobrang init talaga ng panahon. Kumusta pala kayo? Ano yung mga discarding ginagawa ninyo ngayon para mabawasan yung init ng pakiramdam natin? Grabe, kanina nag-t-shirt ako. White na nga yung t-shirt ko kanina mga sisi. Pero ngayon nag, ano ako, nagpalit ako ng sleeveless lang ganito kasi napakainit talaga ng panahon ngayon. Diyos ko, parang hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Naglagay ako ng towel dito sa, anong tawag dito, batok ko na malamig. Tapos nag ano din ako dito sa ulo ko ng uh, towel din na may ano, yung basa na towel na malamig kasi nga napakainit. Alam niyo naman, high blood ang Ate Rose ninyo, bawal talaga sa akin na yung sobrang init. Tapos ngayon, nandito ako sa harapan ninyo para mag-vlog lang sandali. Kasi nga mga ilang, ilang araw na tayong walang update dito sa aming <laughs> sari-sari store kung kumusta na ba ang mga buhay nating mga sari-sari store owner. Ayan mga sisi, kumusta kayo? Ayan, ulitin ko, kumusta kayo? Kumusta ang benta natin ngayong napakainit ng panahon? Siyempre, dito sa amin, lahat naman siguro no ng lugar, napaka mabenta talaga yung tubig. So, nagpapadeliver ako palagi, halos M W F, ng mga karton-karton na tubig. Dalawang karton ang litro, dalawang karton ang five hundred milliliters. And mga sisi ko, na-vlog ko before, may vlog talaga ako na lugi na ako kasi nga yung na-order ko sa grocery na sito na imbis three fifty milliliters, ang na-check out ko is isang litro. So mga sisi, hindi pala ako nalugi kasi ilang araw lang yung litro na sampu na nagkamali ako sa pag-check out ko ay naubos yun. Hindi, nag, uh, hindi nalugi si Ate Rose ninyo. Kasi nga sa napakainit ng panahon ngayon, mabenta yung malamig. Mga sito, juice, ayan, tapos tubig, uh, soft drinks, yung one point five na Coke, ayan, napakamabenta. Tapos ito, pangalawang order ko na ulit ito sa grocery, <laughs> mga sisi ko, ng one litro. Ayan, kasi bihira lang talaga yung bumibili ng, ano, ng ganito, one litro. So, gi-offer ko to sa mga customer namin na meron akong malaking sito kasi yung iba, uh, meron kayong malaking sito. So, yung ginahanap nila yung three fifty milliliters. Tapos, in-offer ko to. Nang na-offer ko to, benta ko lang kasi nito is sixty pesos. Meron lang akong five pesos mga sisi ko. Tapos, nang gi-offer ko to, pabalik-balik na silang naghanap. Kaya kumuha na rin ako ng, ng litro. Ayan. Pero kung taglamig na, ayan, i-stop ko nang mag-order ng ganito kalaki. Ngayon lang talaga na napakainit ng panahon. And balita ko, may pumutok na bulkan sa Malaysia. Kaya yung klima namin dito is hindi naman talaga as in napakatirik ng, ng araw. Pero napakainit talaga. Tapos napakalagkit ng, ano, ng Ng pawis natin. Okay, by the way mga sisi, si Kuya Dave pala, uh, kanina umalis. Pinabili ko siya ng mga chichirya dito lang sa malapit sa amin. Medyo may kamahalan, pero sige na lang, at least makauwi siya agad. Ito oh, yan. So halos uh, pinabili ko kay Kuya Dave, halos malalaking chichirya talaga kasi ito yung pinaka mabenta sa amin. Tapos kita naman talaga yung mga chichirya natin doon na naka, nakasabit. Ayan oh, dyan talaga sa pinakaharapan talaga ng ating tindahan. Saan yun? Doon, doon nakasabit yung mga, mga malalaking chichirya natin. So pag pagtingin ng customer sa harapan, kitang-kita talaga. So napakamabenta yung malalaking chichirya. So meron tayo ditong patata na malaki, ayan, crackling. Kung ano, kung ano lang yung available doon sa Robinsons. Sa Robinsons pala pumunta si Kuya Dave. Kung ano lang yung mga available na mga chichirya, yun lang pinakuha ko. Yung cheesy, meron pero walang maliit. Yung benta ko is ten pesos. Tapos ito mga malalaking chichirya, mga sisi, benta ko na nito is thirty pesos na siya. Lahat na, lahat na na malalaki para hindi kami malibog. <laughs> Malibog ba? Hindi kami maguluhan. Ayan, sa Tagalog pa. So ginawa na namin thirty lahat kasi yung iba is nasa twenty-five na ang, ang price. Tapos pag makabili ka sa mas mura-mura, may twenty-two. Tapos doon ka makabili sa mas mahal, may twenty-five. So ginawa na namin siyang thirty pesos. Tapos isasabit uh, ito mamaya ni Kuya Dave pagising niya, nagpahinga muna siya. Tapos ito pa, dalawang ano to mga sisi, oh. Dalawang transparent. So halos ito lahat talaga ay mga malalaking chichirya. Ayan, sa chichirya makabawi tayo kasi malaki ang kikitain nito and mabilis siyang maubos. So mabilis nating mapaikot yung ating puhunan. Ayan, may puhunan. Yung electric pan ko doon mga sisi, alam nyo ba, pinatay ko kanina. Gi-off ko pala, hindi siya mapatay. <laughs> Gi-off ko pala kasi yung hangin na binubuga niya sa akin ay mainit. Mainit pa ang panahon. Tapos mainit pa yung buga ng electric pan ako. Sobrang init na talaga, mainit pa ang ulo ko. <laughs> Tapos mga sisi, yung mga ano namin doon sa labas, yung mga aso namin, eh, inisprayhan namin ng tubig na warm lang. Yung tubig lang sa faucet. Bawal kasi yung malamig talaga na ibuhos sa kanila. Yun, tapos yung mga paligid namin na semento, binasa namin ng tubig para at least kahit papano yung singaw niya is hindi gaano kainit. Tapos may dumating pala kanina mga sisi ko na from Shopee. So ito ay, tingnan natin. Open ko sa inyo mga sisi para share ko sa inyo. Tapos siguro bukas or sa susunod na araw, may ano na tayo, may ano yan, item na darating from Shopee pa rin yun yung mga gamis ko na binilhan ko sa ibang shop. Kasi yung shop na binilhan ko palagi ay parang nag-temporary close siya. Kasi nga di ba yung mga mga seller ng Shopee ay hiningian na ng tax. Tapos pag hindi makakomply, parang ang temporary off muna yung kanilang ano, yung kanilang store. Kaya sa ibang store ko ito nabili. So titingnan ko kung okay ba yung mga item na nabili natin. Ayan. Wait lang. Napakaganda ng kanilang packing kasi nga ano siya, bubble wrap, tapos ano, yung secured talaga yung item. So titingnan natin. Ito ay ano mga sisi, gummy belt lang naman ito.
Ayan, ito'y binebenta ko na siya ng dalawang, dalawang piraso na siya, five pesos. Kunin ko muna yung naripak natin. Ayan, ito. Ganito yan ginagawa ko. Dalawang piraso na siya. Dalawang piraso na siya, five pesos. Dati kasi, dalawa at saka kalahati. Hinahati ko pa yung isa. Dalawa at saka kalahati. Pero nang bilangin ko siya, napakaliit na lang ng kikitain plus plastic pa mga sisi ko. So, ang ginawa ko, may bumibili pa rin naman. Kasi pag ito'y bilhin sa mall, sa totoo lang yun, di ba sa mall, may mga kilo-kilo per grams na mga gamis. Mahal po talaga. Parang twenty-five pesos per gram. Tapos ilang piraso lang. So, ayan, ginawa ko na lang siyang dalawa, five pesos. Ganito yung ginagawa ko para kitang-kita mabenta. Basta ang mahalaga, yung mga gamis natin ay lalong-lalo na sa panahon ngayon, secured lang siya na hindi talaga dapat mainitan. Kasi kapag mainitan, malulugi ang tendera. Kaya bawal mainitan ang mga gamis, mga sisi ko. Wait lang talaga ang ano niya, napaka, napaka ano ng pagkabalot. So ito mga sisi, uh, ang price nito, depende kasi sa ganito. Yung gina, yung ginabili ko is one point five, yung malaki, malaking ano siya, malaking Tupperware. Ayan, malaking plastic, ayan. So one point five kilos siya. So sa ibang store is nasa three hundred twenty, pero itong binilhan ko is nasa three hundred lang siya. So six hundred ang dalawa. Tapos sa shipping fee, nakasave tayo, uh, thirty-six lang, six hundred thirty-six lang yung nabayaran ko. Sa shipping fee is thirty-six lang. Pag uh, dagdagan ko na siya ng isa, mas lalong lalaki ang shipping fee. Kaya uh, may vlog ako na paunti-unti lang yung kukunin natin. Kasi yung minsan pag uh, isang piraso nga lang is libre. Kung damihan natin, mas lalong lalaki ang shipping fee. Depende na lang din sa inyong diskarte mga sisi kung titingnan ninyo bago kayo mag-check out. Tinitingnan ko naman mga sisi, may iba kasi is payat siya. Payat yung pagkakat niya. Maganda oh. Mabango. Yan. Ito is malalaki siya. So dalawang piraso five pesos. Pero pag tinitingnan ko na payat siya, ginagawa ko siyang tatlo. Depende lang sa laki ng gummy belt. So hindi naman lahat talaga dalawa lang. Yun na. <laughs> Okay mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for today kasi napakainit ng panahon and uh, lalabas ako doon sa likuran kasi medyo, medyo mahangin doon. Kasi napakainit dito sa loob ng tindahan mga sisi. Bawal akong mainitan talaga. So, thanks for watching. See you next vlogs. Love you all. Comment down below kayo kung meron kayong mga katanungan at ito'y sasagutin ni Ate Rose ninyo. Love you all mga sisi ko. Bye!